Ito yung daan papunta doon sa Kapurpurawan. Ayan. Welcome to Kapurpurawan. Ayan. So mostly dito tourist attraction lang siya. Ayun. Part na yun. Tsaka ito. Pwede ka magrenta ng kabayo kapag ka gusto mo. Ayan. Oh guys, ito na yung pinaka Kapurpurawan. Ayun oh, yung parang design na rock formation na white. White na white. Ayan, dito yan. Ito, more on con lang siya. Attraction. Sa may mga windmill, tapos may mga kainan din dito, may mga bilihan ng souvenir. Ayan. Subukan natin sumakay ng kabayo papunta doon. Habang nasa biyahe tayo, makikipagkwentuhan ako sa'yo, kuya. Kung kumusta ba ito yun? Sarap ng this is a experience. Yan.
Mga ganito, mga kwan, lahat ba ng mga ginagamit yung pang service ng kabayo, eh, behave naman.
Ito.
Behave naman, sir.
Wala naman naging case ng mga pasahero nyo na nalaglag.
Wala naman.
Ah,
Yung malikot, yung mga malikot lang, sir.
Oo, pero kapag ka, kwan, mga kwan, behave naman, ano? Ayan. Okay guys, tingnan natin yung kwan, front ko yung, guys, iba experience nito. Ayan. Kapurpurawan, Ilocos Norte. Ayan, may mga kambing, oh, para silang mga mountain goat, oh. Ito yung mga kambing malaya. Meron tayong maliit na daanan, no? Na pinaka-bridge. Okay. Sige. No worry. Kaya-kaya. Ayan. <laughs> Okay. Actually, kuya, nung maliit ako, sumasakay ako kalabaw eh.
Oo.
Pero nung bata pa yun.
Opo, sir.
Pero siyempre, ngayon, medyo may edad na rin. Kaya, ano? Ayan, guys. Ito yung daan. Pasok na. Ah, kanya. Experience ito, guys. Alam nyo, kahit na gano'n na yung panahon is mataas yung araw dito. Hindi katulad dun sa ibang lugar katulad ng Nueva Ecija, Maynila na napakainit. Dito kahit mataas yung araw, hindi gano'n ka yung sikat niya. Hindi gano'n ka sakit sa balat. Makan pa rin. Parang iba pa rin yung klima rito sa ganitong lugar.
Yan o, malapit na tayo. Oh. Pero kuya, ba't hindi kayo nag-allow dito ng mga pasahero na pangdalawahan? Sa mga kan?
Baka hindi kaya yung kabayo.
Ah, oo.
Pwede rin naman, sir. Dalawahan, sir, pero yung bata yung isa.
Bata lang yung isa, ano? Kaganon. Oh, yan. Lalo na yung mga medyo heavy, ano? Depende siguro sa alaga mo kabayo yun, ano?
Sir, yung malakas.
Kailangan yung mga patulad sa Vigan na malalaki talaga, no? Yung mga kan. Guys, ito, oh, mga attraction niya, oh, dito. So, yun. So, dito pala tayo bababa. Yes, bababa tayo dito. Tapos, yun. Kuya, ano pala pangalan ng kabayo mo?
Excel po rin.
Si Excel. Guys, pagkakuan ito si Kuya. Puntahan nyo dito at yung kanyang alaga, si Excel, is hindi po masubukan sakyan din. So, okay. Kita ko sa inyo yung... Pwede ba pumunta doon, Kuya? Ayan. Punta tayo dito, titingnan natin gaano kaganda yung Kapurpurawan nature. Ito. Ito guys, ito yung ano, ito yung mga hinubog ng panahon. Rock formation. Ito. Guys, ayan o. Wala na yung mga tourist. Alis na. Guys, ito. Ito pala yun. Dito tayo punta. Tapos, ito yung kanyang view. Ayan siya guys. Hinubog ng panahon yung mga lugar na to. Ito guys, oh. Tingnan pa natin dito sa may unahan. Ayan oh guys. Grabe. Kanyang formation. Dito. Ito pa oh. Ayan sila guys. Dito. Ayan.
Ito ngayon, nandito tayo sa may Kapurpurawan, Ilocos Norte. Ayan, sa kabilang banda, kabilang side, dito, makikita mo yung mga maglalakihang mga windmill. Sabi nila kapag ka daw nakahinto yung mga yan, ibig sabihin mga full charge daw. Ito, papakita ko lang din sa inyo. May iba pang mga part. Ayan. You know. So, ayan, subukan natin puntahan pa yung banda ron. Tingnan natin. Okay, bababa tayo dito. Ito. Ayan. Up. Woohoo! Enjoy! Yung mga kasama ko, dun sila. Guys. Ito.
Ayan o. Gagawin lang tayo ng konti dito para makita pa natin yung ibang pang mga part niya. Ayan o. Ooh! Best oh. Ayan, mga formation niya. Dito. Tingnan natin nga dito kung may daan. Yan. Oh, wala na. Daan doon, balik tayo. Dito. Babalik tayo. Okay. Balik tayo dito. Ito guys, oh. Gandang tingnan. Tapan mo, yung tunog ng alon, walang tigil. Fresh air, tahimik yung lugar. Yan. Kailangan nating nang bumalik. Baka hinahanap na tayo ng ating mga kasama. Ayan, experience. Ayun, na-enjoy natin yung lugar dito sa Kapurpurawan. Yan.
So yun guys, no? Yung isang side naman puntahan natin. Dito sa kabilang side niya. Ito. Ito. Tingnan natin. Ito yung mga picture nila. Ito.
Ito talaga yung pinaka main attraction niya. Ito. Tingnan natin. No, gaganda ng mga pagkaka-form ng mga bato. <laughs> Yung matitibay, yung matitigas. Sila yung mga naiwan dito. Ito sila. Ito yung nasa picture. Yan. Ito. Ito, dito yun. Dito yun guys. So, dito. Ito, low tide ngayon. Ito, medyo may mga cute na mga maliliit na isda. Nagtatago sila. Yan. You know? Ito. Yung lugar. Ito na yung guys. Ito yung kabilang side. Pero bawal doon umakyat doon. Kaya, dito lang tayo. Yan. Amoy dagat talaga. Ito pa yung iba. Oh. Yan. Mga nagkalat na mga windmill. Dito. Ito. Sila. Yan. Nga sa ating paglalakbay, may mga nakita tayo dito mga turista. Magandang araw po! Hello po, tiga saan po kayo?
Kami po ay galing pa sa bayan ng Nueva Ecija, sa Ilocos Norte.
Oh. Wow.
Ako po si Maria Mabalo.
<laughs> <laughs>
Ito naman si Daggio.
Ayun. At yung nakapayong naman na yun. <laughs>
Mariana niya.
Shout out po sa inyong lahat. Ayan, napakaganda po talaga ng inyong lugar. Dito sa Ilocos Norte. Dito sa Kapurpurawan. Kaya siya tinawag na Kapurpurawan kasi yung salitang Kapurpurawan ay puti.
Tingnan mo ah.
Kaya yun ay lingwaheng Ilocano.
Tingnan mo ah.
Kaya Kapurpurawan ito. Ayan guys. Okay.
Ay, maganda pala pag nakatungtong dito.
Guys, ayun na po yung ating ating service. At medyo nainip ka ba kuya? Hindi po sir. Ah, okay. Sige, eto daw. Oh. Tutungtong tayo dito. Para sumakay tayo ulit. Yan. Woo! Ulit. Enjoy. Yan. Ayos. Okay. Sa kabila. Yan. Meron din siyang ano, kailangan isuot yun. Para mas safe ka. Feeling ko safe daw. Yan. Pabalik na tayo. Ulit. Dito. Ganda ng lugar guys, oh. Kaya hanggat may pagkakataon pa, summer. Hanggat hindi pa tag-ulan, pumunta na kayo dito. Enjoy yung summer. Medyo, yan. Hanapin nyo lang si Kuyang.
Kuyang, sir.
Hanapin ka lang nila kapag nagpunta ka dito pag gusto yung service. Doni TV. Mushroom lover. Yan. Si Kuya yun, oh. Shout out kay Kuya. Kuya, kaway-kaway ka nga dyan. Yan. Hanapin niyo po siya dito. Kuya, paano ba sistema niyo dito kapag halimbawa gusto mong sumakay nung ano yun, parang pila-pila din kayo? Ah, kailangan nyo ano. Meron kayong, kumbaga, parang toda rin ano. <laughs> Ayan pala. So guys, lahat naman sila, mga kwan dito ay well-trained naman yung kanilang mga alaga. Kaya ma-enjoy nyo pa rin talaga. Kahit sino sa kanila dito, magkakasama daw sila. Ay 100, sa halagang 100, ihahatid ka nila doon. Ma-experience mo yung pagsakay sa kabayo. Sa halagang 100, 100 nga ba kuya, ang balikan? Ayun. Mababait sila, mga kan. Ayun, oh, naglalakad sila. Ayun, oh. <laughs> Medyo alalayan mo nga ng konti kuya para makunan ko yung mga to. Ayan. Ayan, oh, mga saktong-sakto rito. Oh. Al! Kunan mo nga ako ng picture. Habang dito, oh. Oh. Oh, oh. <laughs> Yeah, stop muna tayo dito. Papakuha tayo ng picture. Pause.
Sir, yuko, sir.
Ayan, ayoko tayo ulit. Okay. Bye-bye! <laughs> Hi! Ayun.
Guys, ma-enjoy nyo yung kan dito, oh, yung view, yung kalikasan, napakaganda. Ayan, oh, guys. Ito dito, oh. Kaya, huwag lang tayo laging purong nasa syudad. Pumunta rin tayo dito at enjoy natin yung mga attraction na napakaganda. Ito na naman yung mga malayang mga kambing. Kuya, pag mga ganyan kambing, pag malalaki na, pag binibenta yung mga magkano naman yung gano'n, yung halimbawa, yung malaki talaga.
4-5 ganun.
Mga 4-5. Mga na. Etong ganito kalaki, like for example, yung ano yan, inahin na yan. Oh.
4-5 ganun sir sa mga
Ah, oh. Mura lang din pala. Guys, oh. Ito. Halika ni hahatid ka ni kuya. Pero kuya, halimbawa, yung mga gusto sumakay ng kabayo dito na sila, mga sanay sa kabayo, pwede na sila mag-isa pagka ganun, ano? So may mga pinapayagan din yung mga ganun. Kailangan lang, pumirma lang sila ng pan. Mga siguro, mga waiver o kaya kung mag-iwan sila ng mga dapat na identification, baka mamaya itangay ng kabayo, eh, no? Kaganon. Ayun guys, oh, ang dami ng mga alaga nila doon. Ayun, oh. Okay. Babayad.
Ayan po.
Sa inyo, kay kuya na rin pala tayo magbabayad eh. Tingnan guys, oh. Ayan, oh. Dahil napakabait ni Kuyang, bibigyan natin, dadagdagan natin yung ibinigay natin sa kanya. Kuyang, oh. Ayan. Maraming salamat kuya sa paghihintay. Ayan. God bless sa inyo. Ayan. Okay, ito na. Dito na tayo. Ayan. Okay. At kapag ka gusto nyo rin magpa-print, syempre, ito. Mga souvenir dito, picture. Hanapin nyo lang si ate. Abangan ka na pala doon. Pipicture. Ayun si kuya, yung salarin nakaupo sa likod. Kuya, kaway-kaway ka nga dyan. Shout out pala kay kuya. Ano pong pangalan nyo?
Jason po.
Jason. Ikaw ate?
Elaine po.
Elaine. Okay lang po ba ate? Pa-post natin sa YouTube to. Okay. Sige.
Yan, mga kabaltero.
Ayan, shout out din po kila kuya na sila yung mga kumbaga sa samahan, eh sila yung toda rito <laughs> ng mga kan, yung mga kabayo nila. Make sure na yung mga alaga nila ay napakababait. Hindi lang yung mga alaga, pati sila kuya, siyempre, aalagaan kayo habang kayo nasa biyahe. Okay po, salamat po. Okay, tapos guguluhin muna natin ang konting isipan ni ate. Ate, may tatanong ako sa'yo.
Yes.
Kaano-ano mo yung kaisa-isang anak ng nanay mo? 5, 4, very good.
Ako po yun.
Anong hayop ang tumatalon, lumilipad, at lumalangoy?
5, 4, 3, 2, 1. Alam mo kung ano? Yung tumatalon, palaka. Yung lumalangoy, isda. Yung lumilipad, ibon. Joke! Just for smile. Okay. <laughs>
Kadagitoy nga un.